Kung nakarating ka rito, hindi ito nagkataon lamang. Binuksan ng uniberso ang isang di nakikitang pinto upang matagpuan ka ng mensaheng ito ngayon. Gamit ang kanyang walang hanggan na karunungan, ginagamit ng Diyos ang mga tahimik na landas upang makipag-usap sa atin. Ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay bumulong sa iyong puso upang pindutin mo ang play sa sandaling ito. Walang pagkakataon. Lahat ay sagot. Huminga ng malalim. Hayaan mong pakinggan ng iyong kaluluwa ang malapit ng mabunyag. At sabihin mo sa akin sa mga komento, saan ka nanonood ng mensaheng ito ngayon? Mayroong presensya na nagpupumilit na manatili sa ilalim ng iyong puso. Isang tao na, kahit tahimik, ay patuloy na nananatili sa loob mo. Para itong isang saradong bintana na, kahit paano, nagpapadaan pa rin ng liwanag. Magsalita ang kawalan. Mabigat ang espasyo. Pero, sa isang paraan, alam mo, hindi naputol ang koneksyon na ito. Ipinapakita ng uniberso na, ngayon, ang mga isip ng taong ito ay naglilibot sa pagitan ng distansya at alaala. Para siyang naglalakad sa isang mahabang daan, na lingon ng lingon sa bawat hakbang, walang lakas na huminto, pero kulang ang lakas upang lubos na magpatuloy. At ang damdaming ito ay umaalingawngaw sa iyo. Nararamdaman mong may isang bagay pa ring tumitibok. Para itong isang himig na marahang tumutugtog sa pinakalalim ng isang nakalimutang silid. Sinusubukan mong ipagsawalang bahala, sinusubukan mong patahimikin, pero bigla, sa maliliit na palatandaan, bumabalik ang kantang ito. Isang panaginip. Isang alaala. Isang salitang inuulit ng isang tao sa araw mo. Ipinapakita ng iyong mga anghel na tagapagbantay na walang kasunod nito na nagkataon lamang. Ngayon, ang puso ng taong ito ay para bang isang anino na hindi makahanap ng lugar na pahingahan. Tinatangkang burahin ang mga usapan, sinasampahan ang mga koneksyon, pero sa tahimik na puso niya, may apoy na hindi nawawala. At ang apoy na ito ay nagpupumilit na kumonekta sa iyo. Madalas mong tinatanong ang sarili mo, may damdamin pa kayang natitira? Sumasagot ang uniberso sa pamamagitan ng mga hindi halatang palatandaan. Sa sandaling iniisip mo, may nangyayari. May numerong umuulit, may kantang tumutugtog, may taong binibigkas ang isang pangalan na nagbubukas ng mga alaala. Ang mga senyas na ito ay mga alingawngaw ng isang ugnayan na hindi natatapos. At alam ko na, marahil, sinubukan mong magpatuloy. Sinubukan mong punuin ang bakanteng espasyo ng mga bagong landas, mga bagong pag-uusap, mga bagong pag-asa. Ngunit, sa loob mo, may tanong na hindi pa nakakasagot. Para itong nakabukas na libro na isinara ng may nagputol sa kwento. Ang puso ng tao ay hindi madaling makalimot. Ang puso ay nag-iingat ng mga marka, mga alaala, mga damdamin.
At kapag humahaba ang katahimikan, kapag lumalayo ang distansya, ang natitira ay ang pag-aalinlangan. Ngunit hindi iniiwan ng Diyos ang mga alingawngaw habang buhay. Ipinapakita niya na bawat katahimikan ay may layunin. Bawat pahinga ay isang paghahanda. Bawat distansya ay nagdadala ng isang pahayag. Ang tao na ito, ngayon, ay naglalakad ng nababalot ng mga anino ng kawalan ng kasiguruhan. Nagtatanong siya kung tama ang kanyang ginawa, kung dapat ginawa niya ng ibang paraan, kung dapat nanatili siya. Ipinapakita ng sansinukob na may bigat sa kanyang konsensya. At iyon ang dahilan kung bakit, kahit sinubukang kalimutan, ang kanyang puso ay nagpupumilit na alalahanin. Para bang bawat salitang nasabi sa inyong dalawa ay lagi na lang tumutunog sa kanyang isipan. At bawat katahimikang itinatago ay parang saradong pinto na patuloy na tumitibok sa loob. Dahil ang katotohanan ay, kapag may tunay, hindi ito nasisira ng panahon. Ito'y tahimik lamang para mapino. Marahil ikaw ay nakaramdam ng takot. Takot na lahat ng ito ay natapos na, takot na ang kwentong ito ay isang limot na kabanata lang. Ngunit binubulong ng mga anghel na ang tunay ay hindi nawawala. Ang tunay ay bumabalik. Maaaring ito ay sa hindi inaasahang paraan, maaaring sa ibang sandali, ngunit bumabalik. Ipinapakita ng Diyos na ngayon ang tao na ito ay hindi nakakahanap ng buong katahimikan. May buhol sa loob niya. Isang buhol sa pagitan ng nararamdaman at ng sinusubukang itanggi. Isang buhol sa pagitan ng ninanais at kinatatakutan. At ang buhol na ito ang dahilan kung bakit, kahit tahimik, ikaw ay nananatiling nakadama. Para bang ang kanyang puso ay tumitibok sa parehong ritmo ng sayo, kahit pa may layo. Minsan, naiisip mong dapat mo nang nakalimutan. Iniisip mong oras na para i-let go, na ipaubaya na. Ngunit napagtatanto mong hindi ganun kadali. Dahil hindi ito basta tungkol lang sa mga alaala. Ito ay tungkol sa isang buhay na enerhiya. Isang enerhiya na nagpupumilit na manatili. Isang enerhiya na pinapanatili ng uniberso na nagliliyab dahil may layunin pa. Ang taong ito ay katulad ng isang manlalakbay na naliligaw sa pagitan ng dalawang landas. Sinusubukan niyang lumayo, ngunit may isang bagay na humihila pabalik. Sinusubukan niyang pawiin, ngunit may isang bagay na muling lumilitaw. Sinusubukan niyang kalimutan, ngunit ang puso ay nagpipilit na alalahanin. At ikaw, sa kabilang dako, nararamdaman mo ang refleksyong ito. Dahil kapag ang dalawang kaluluwa ay may ugnayan, ang katahimikan ay hindi bakante. Ang katahimikan ay nagsasalita. Ang katahimikan ay sumisigaw. At sa iyong puso, alam mo na ang ugnayang ito ay humihinga pa. Ang mga anghel na tagapagtanggol ay nais na malaman mo na sa ngayon, ang puso ng taong ito ay hindi malaya. Ito ay balisa, tulad ng isang ilog na sumusubok pigilin ang sarili, ngunit umaapaw ng tahimik. Ito ay nakadarama. Ito ay nag-iingat. Ito ay patuloy na kumukonekta. At ito ang dahilan kung bakit ka naririto ngayon.
Hindi ito isang pagkakataon. Ito ay tugon. Ito ay tanda. Ito ay kumpirmasyon. Kaya't itinatanong ko sa iyo, naniniwala ka bang ginagamit ng uniberso ang mga palatandaan upang ipakita na may buhay pa sa loob ng isang kwento? Isulat ito sa mga komento, dahil ang tugon mo ay magbubukas ng mga daan hindi lamang para sa iyo, kundi para rin sa iba pang mga taong nakakaramdam ng kapareho. Ang pinakamasakit sa sandaling ito ay hindi ang pagkawala mismo. Ito ay ang katahimikan. Ito ay ang kahungkagang nagsasalita ng mas malakas kaysa sa mga salita. Ito ay ang paglayong hindi ipinaliwanag, kundi ipinataw lamang. At sa loob ng katahimikan na iyon, hinahanap mo ang mga sagot. Ang taong ito ay hindi lumayo dahil sa kawalan ng damdamin. Ipinapakita ng mga anghel na ang gumalaw ay ang takot. Takot na magpakumbaba, takot na mawalan ng kontrol, takot na maranasan ang isang bagay na tatalab ng malalim sa kaluluwa. At dahil doon, pinili ang katahimikan. Hindi dahil walang pag-ibig, kundi dahil ang pag-ibig ay nakakatakot. Ang paglayong ito ay hindi isang pinal na wakas. Ito ay refleksyon ng kawalang tiyakan. Ito ay tulad ng isang bangka na hindi makahanap ng pantalan. Isang bangka na naglalakbay na walang direksyon, ngunit laging lumilingon sa likod, hinahanap ang liwanag ng parola na kumakatawan sa iyo. Ipinapakita ng uniberso na sa loob ng taong ito ay mayroong matinding labanan. Sa isang banda, ang kagustuhang manatili. Sa kabila, ang takot na masyadong madama. Ang pagkabiglang ito ay nagpaparalisa. At ang paralisiyang ito ay nagiging distansya. Ngunit hindi solusyon ang distansya. Ang distansya ay nagdaragdag lamang ng bigat. Dahil kapag may nararamdaman ang isang tao, hindi mahalaga kung gaano niya sinusubukang itanggi. Laging natatagpuan ng puso ang paraan para maalala. At nararamdaman mo ito. Nararamdaman mo kapag iniisip ka ng taong iyon. Nararamdaman mo kapag ang puso niya ay nag-aalala. Parang enerhiya ito na dumarating, isang di nakikitang hangin na nahihipo ang iyong kaluluwa. Ngunit masakit ang katahimikan. Masakit kasi walang kalinawan. Masakit kasi parang pinabayaan ka. Masakit kasi hindi mo maintindihan kung bakit. Ipinapahayag ng mga anghel, hindi ito pagtanggi. Ito ay takot. Hindi ito kawalan ng interes. Ito ay anino. Ito ay ang kawalan ng kakayahang humarap sa malalim na damdamin. At dahil dito, ang paglayo ang naging pinakapayak na pagpipilian. Ngunit hindi ito kailanman ang tunay na pagpipilian. Napansin mo na ba na ang katahimikan ay hindi walang laman? Ito ay nagtataglay ng mga katotohanan na hindi kayang ihayag ng mga salita. Tangan nito ang mga damdaming hindi pa nagkaroon ng lakas loob na ganap na isilang.
At sa katahimikang ito, nararamdaman mo rin ang bigat na pinapasa ng taong iyon. Kaya naman tinatanong kita, naranasan mo na bang may lumayo sa'yo, hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal, kundi dahil sa takot na magpakaubos? Ibahagi sa mga komento, dahil ang iyong karanasan ay maaaring magbigay liwanag sa iba pang mga taong dumadaan din sa parehong pagsubok. Ang tunggaliang ito ay parang isang tahimik na larangan ng digmaan. Sa isang panig, ang puso. Sa kabila, ang takot. At habang walang pagpapasya, nananatili ang katahimikan. Ngunit hindi pinababayaan ng Diyos na manatiling walang sagot ang kahit ano. Hindi nagtataglay ng walang saysay na mga ugnayan ang sansinukob. At iyon ang dahilan kaya sa kabila ng distansya, patuloy mo pa rin itong nararamdaman. Dahil hindi pa tapos ang kwentong ito. Ito ay nagpapahinga lamang. Ito ay naghihintay sa tamang oras. Ang katahimikan na sa ngayon ay masakit, bukas ay maaaring maging tulay ng pagbabalik. Ang kawalan na ngayon nagpapahirap, bukas ay maaaring paghahanda para sa muling pagkikita. At ang buhol na sumasakal sa taong iyon, sa tamang panahon, ay matatanggal din. Ipinapakita ng mga anghel na ang paghinto na ito ay hindi katapusan. Ito ay pagpapakinang. Ito ay panahon ng pagkamatamis. Ito ay panahon ng panloob na paghilom. Ngunit ang ugnayan iyon ay nananatiling hindi napipinsala. At dito mo kailangan maniwala. Magtiwala na ang uniberso ay alam ang ginagawa. Magtiwala na si Diyos ay nakakakita ng higit pa sa naabot ng iyong mga mata. Magtiwala na ang mga anghel ay nagtatrabaho sa di nakikita, kahit na parang walang nangyayari. Ang katahimikan ay hindi kawalan. Ito ay paghahanda. At ang paglayo ay hindi pagkalimot. Ito ay takot na nakabalatkayo bilang distansya. Huminga ng malalim. Pahintulutan ang iyong puso na maramdaman ang katotohanan ng mga salitang ito. Dahil, sa mga susunod na sandali, maintindihan mo ang mas malalim na nasa likod ng katahimikan na ito. At matutunghayan mo na, kahit na sa anino, ang liwanag ay hindi kailanman nawala. Ang bagay na ibubunyag ng mga anghel tungkol sa pagkakaugnay na ito ay magdadala ng kaliwanagan sa iyong puso. Ang katahimikan ay naglalaman ng sagot at iyong mauunawaan sa susunod na kabanata ng mensaheng ito. Ang katahimikan ay hindi kawalan. Ang katahimikan ay isang espasyo kung saan nagtatrabaho ang Diyos. Ang mga anghel na nagbabantay ay nagpapadala sa iyong direksyon ng mga senyales na napansin mo na, kahit na sinusubukan mong iwaksi. Dahil ang taong ito ay hindi ganap na nawalan ng ugnay. Iniisip ka niya ng higit pa sa kanyang inaamin. Higit pa sa kanyang nais. Higit pa sa kanyang matanggap. May mga gabi na ang taong ito ay pumipikit at ang alaala ay dumarating na parang umaapaw na ilog. Sinusubukan niyang pigilan, ngunit ang alaala ay dumadaan na parang liwanag na sumisilip sa isang awang sa kortina. Ipinapakita ng uniberso na mayroong buhay na ugnay na patuloy na nananatili. Nararamdaman mo rin ito. Ito ay parang isang di nakikitang panginginig na biglang dumarating.
Isang kilabot. Isang hindi inaasahang panaginip. Isang kaisipan na walang sanhi. Ito ay hindi aksidente. Ito ay koneksyon. Hindi hinahayaang burahin ni Diyos ang isang tunay na bagay na parang abo. Inaalagaan niya. Iniingatan niya. Pinapakain niya kahit sa katahimikan. Iniisip ng taong ito na bumalik. Iniisip niyang makipag-usap. Iniisip niyang basagin ang katahimikan. Ngunit ang mga anino ng takot ay nakapalibot pa rin sa kanya. Kahit ganun paman, ang apoy ay nag-aalab. At ang nag-aalab na apoy, sa huli o sa maaga, ay magbubunyag. At ikaw, na nakakaramdam, kailangan mong malaman, ang universo ay naghahanda ng isang bagay. Hindi ito pagtatapos. Ito ay panandaliang paghinto. Hindi ito pag-abandona. Ito ay pagkahinog. Hindi ito pagkalimot. Ito ay pag-alin ng landas. Maaaring magtagal. Maaaring masakit na walang kaliwanagan. Ngunit bawat araw ng katahimikan ay isang break na nagtatayo ng muling pagkikita. Bawat pagkawala ay isang puwang na mapupuno sa tamang oras. Huminga ng malalim ngayon. Hayaan na pakinggan ng iyong puso ang mensaheng ipinapadala ng mga anghel, huwag mawalan ng pananampalataya. Huwag magdesperado. Ang totoo ay hindi nabubuwal. Ang universo ay may sariling ritmo. At kahit na parang huli na, ang buhay ay nakakagulat. Isang salitang binigkas sa tamang oras. Isang hindi inaasahang pagkikita. Isang mensaheng ipinadala ng hindi pinlano. Lahat ay maaaring mangyari kapag ang oras ng Diyos ay lumitaw. At ang oras na yon ay inihahanda. Hindi ka nakakalimutan. Hindi ka nabura. Hindi ka pinalitan. Ikaw ay buhay na alaala. Ikaw ay isang damdaming iningatan. Ikaw ang kawing na nagpupumilit manatili. Kaya't tinatanong ko sa iyo, naniniwala ka ba na ang katahimikan ay nagsasalita rin, na kahit ang pagkawala ay may hatid na senyales ng presensya? Isulat sa mga komento, dahil maaaring kumpirmahin ng iyong boses para sa iba na nararamdaman din ang katotohanang ito. Bawat luha mo ay nakita. Bawat dasal mo ay narinig. Bawat tahimik na buntong hininga ay niyakap ng universo. Ang mga anghel ay hindi natutulog. Dala nila ang iyong sakit at pinapalitan ito ng pag-asa. At ngayon, gusto nilang malaman mo, hindi pa tapos ang kwento. Sa tamang oras, may gagalaw. Sa perpektong sandali, mawawasak ang katahimikan. Maitatali ang buhol na yumakap sa taong ito. At makikita mo na ang pag-ibig ay hindi kailanman naglaho. Ihanda ang iyong puso. Ihanda ang iyong kaluluwa. Dahil ang rebelasyon ay hindi darating sa pamamagitan ng pagkakataon. Darating ito sa kamay ng Diyos na kailanman ay hindi nagkakamali. Ngayon, hayaang padampiin ng aking mga salita ang iyong puso tulad ng isang bulong ng kapayapaan. Walang distansya ang makapapawi sa totoo. Walang katahimikan ang makasisira sa isinilang mula sa pag-ibig.
Walang anino ang makakasakal sa isang apoy na sinindihan ng Diyos. Maaaring nararamdaman mo ang sakit ngayon. Maaaring nararamdaman mo ang pangungulila. Maaaring nararamdaman mo ang kawalan ng katiyakan. Ngunit nais ng uniberso na magtiwala ka. Dahil ang tunay na iyo ay hindi mawawala. Maaaring lumayo. Maaaring manahimik. Maaaring subukan pang tumakas. Ngunit babalik. Laging babalik. Ang buhay ay parang isang ilog. Siya'y maaaring umiwas sa pagitan ng mga bato, maaaring mawala sa mga di inaasahang liko. Ngunit sa dulo, palaging natatagpuan ang dagat. At ang dagat ay pagtatagpo. Ito'y muling pagtatagpo. Ito'y tadhana. Ang puso ng taong ito ay parang kalsadang hindi kailanman nalilimutan ang pinagmulan. At ikaw ang pinagmulan na yon. Ikaw ang liwanag na yon. Ikaw ang alaala na patuloy na kumikislap kahit sa anino. Magtiwala sa katahimikan. Magtiwala sa oras. Magtiwala sa mga senyales. Dahil hindi nagkakamali ang uniberso. Hindi nagkukulang ang Diyos. Hindi tahimik ang mga anghel. Ngayon, marahil, ikaw ay nasa gitna ng mga luha. Ngunit bukas, magiging nasa gitna ka ng mga ngiti. Ngayon, marahil, ikaw ay nakakaramdam ng kalungkutan. Ngunit bukas, mararamdaman mo ang pagkakaroon ng kasama. Ngayon, marahil, ikaw ay nakakakita ng distansya. Ngunit bukas, makikita mo ang muling pagtatagpo. Walang anumang totoo ang nawawala. Ang lahat ng totoo ay natatagpuan ang daan pabalik. Naway makapagpahinga ang mga salitang ito sa iyong kaluluwa bilang isang pangako. Naway mas malaki ang iyong pananampalataya kaysa sa iyong mga pagdududa. Naway mas malaki ang iyong pag-asa kaysa sa iyong takot. Dahil patuloy na humihinga ang kwento. At kapag umiihip ang Diyos ng buhay, walang makakapigil. Kung nakausap ka ng mensaheng ito, hayaan mo itong makasumpong ng lugar din sa puso ng ibang tao. Ito na ang panahon para gawing pagbahagi ang katahimikan. Sabihin mo sa akin dito sa mga komento, anong salita sa mensaheng ito ang pinakanakausap ka ngayon? Paminsan-minsan, isang salita lang ang kailangan upang magbigay ng linaw para sa mga naghahanap din ng sagot. Kung nakatulong sa iyo ang mensaheng ito, mag-iwan ng like. Isang simpleng galaw, ngunit nagpapalakas ng daan upang dalhin pa ng uniberso ang mensaheng ito sa mas malayo. Ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng pag-asa. Marahil ikaw ang kanal na pinili ng mga anghel upang abutin ang isang kaluluwang umiiyak sa katahimikan ngayon. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga mensaheng tulad nito, mag-subscribe sa channel at pindutin ang kampanilya.
Sa ganitong paraan, ang bawat bagong salitang liwanag ay darating sa iyo sa tamang panahon. Tandaan, walang nangyayari ng basta-basta. Kung narating mo ito, ito ay dahil nais ng Diyos, ng uniberso, at ng iyong mga anghel na tagapag-alaga na marinig mo ito ngayon. At kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyo, ito ay dahil may koneksyon pa rin kumikislap, may landas na patuloy na bumubuo, may kwentong patuloy na humihinga. Huwag kalimutang isulat sa mga komento ang salitang pinakanakaantig ng iyong kaluluwa. Bigyan ito ng like kung naghatid ng kapayapaan ang mensaheng ito. Ibahagi ito sa isang tao na sa tingin mo ay kailangang marinig ito. Mag-subscribe at manatili sa bilog ng liwanag na sabay nating binubuo. At naway lagi kang gabayan ng iyong mga anghel na tagapag-alaga, pagliwanagin ang iyong mga hakbang at painitin ang iyong puso. Ang katahimikan ay hindi kawalan. Ang katahimikan ay duyan ng mga pagbubunyag. At sa tamang panahon, lahat ay maayos na magpupunta sa kani-kanilang lugar. Ang uniberso ay hindi nagkakamali. Ang Diyos ay hindi nagkukulang. Ang mga anghel ay hindi mananahimik. Lahat ng totoo ay nakakatagpo ng daan pabalik.